Usap-usapan ngayon sa social media ang Instagram post ni Heart Evangelista-Escudero, isang sikat na Kapuso actress at fashion icon, nang ibahagi niya ang isang sweet moment kasama ang kanyang alaga na si Queen P. Ngunit hindi ito si Pia Wurtzbach, ang Miss Universe 2015, kundi ang pet dog niyang si Panda. Sa caption ng post, sinabi ni Heart, "Queen P finally made time for me," na nagbigay ng aliw sa mga taga-subaybay ng aktres. Sa litrato, makikita ang asong si Panda na nakaupo sa isang upuan at may hinaharap na mesa, tila isang eleganteng reyna na nagpapakita ng pagka-adorable nito. Nagkaroon ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, kung saan ang karamihan ay hindi nakaligtas sa pagbibiro at paghanga kay Panda. Ayon sa ilang mga netizens, malinaw na naging hit ang Queen P na tinutukoy ni Heart, hindi lamang bilang pangalan ng kanyang alaga kundi pati na rin bilang isang term of endearment na nagpapakita ng pagmamahal ng aktres kay Panda. Ang term na ito ay may kasaysayan din dahil madalas gamitin ang Queen P para kay Pia Wurtzbach, ang pambansang reyna ng kagandahan. Gayunpaman, ang pagbibiro ni Heart ay isang magaan at maligaya na pag-ibig sa kanyang alaga, at wala itong kinalaman sa anumang hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila ni Pia. Sa kabila ng maligayang vibe ng post, hindi rin maiiwasan na may mga fans na magtangkang i-compare ang relasyon ni Heart at Pia, lalo na at may mga naunang isyu na ikinabit sa kanila. Isa sa mga pinagmulan ng tensyon ay ang insidente kung saan kinuha ni Pia ang mga dating miyembro ng glam team ni Heart, na nagresulta sa mga hindi pagkakaunawaan. Habang nagkaroon ng falling out ang glam team ni Heart at si Pia dahil sa mga isyong hindi pa rin lubos na naipapaliwanag, hindi pa rin ito nakaaapekto sa kanilang personal na buhay sa kasalukuyan. Dahil dito, marami ang nagmungkahi na sana ay magtulungan na lamang ang dalawang prominenteng babae at iwasan ang mga hindi kailangang kompetisyon sa kanilang mga fans. Sa kabila ng lahat ng ito, makikita pa rin sa mga post ni Heart na maligaya siya kasama si Panda, na sa kanyang mga mata, ay walang kasing halaga. Walang duda, si Panda ang tunay na Queen P sa kanilang bahay. Ang paggamit ni Heart ng Queen P para kay Panda ay nagbigay ng bagong kahulugan sa mga salitang ginagamit sa showbiz. Ipinakita nito na ang mga pangalan at titulong kaugnay sa mga celebrity ay hindi palaging tungkol sa kompetisyon o alitan. Sa halip, maaaring magsilbing simbolo ng pagmamahal at saya, tulad ng relasyon ni Heart at Panda. Minsan, ang pinakamahalagang mga sandali sa buhay ay hindi tungkol sa mga isyong kontrobersyal, kundi ang simpleng kaligayahan na dulot ng mga pinakamalalapit na kaibigan, kahit pa ito ay isang alaga lamang. Sa kabila ng mga isyu at mga haka-haka, ipinapakita ni Heart Evangelista sa kanyang mga taga-subaybay na ang pagmamahal para sa isang alaga ay kasing tindi ng pagmamahal para sa mga tao sa ating buhay.
Sa pamamagitan ng kanyang post, muling ipinakita ni Heart na ang bawat alaga, tulad ni Panda, ay may natatanging lugar sa ating mga puso at hindi laging tungkol sa mga intriga o hidwaan, kundi sa malalalim na ugnayan ng pagmamahal at malasakit.